Kaya galing sa dito kami sa labas. Ayan, papakainin namin ang aming ano, alaga dito na Arabo. Ayan.
Come here.
Arabong pusa. Ayan, oh.
Come here.
Come, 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 come.
Come, come.
Oh, kahit hindi siya ng English. Ayan.
Hindi siya takot sa tao, te.
Ha?
Hindi siya takot sa tao.
Kaya, ayan.
Are you hungry today?
Kakain siya. Oh, kakain.
How are you today?
Ayan.
Where's your friends?
Ayan. Magtapon kami ng basura. Ayan.
You eat, you eat, you eat.
Ayan, oh. Tingnan mo.
Eat.
Pusa ng Arabo ito. Kasi kung walang pusang Arabo, walang katwa dito. Kaya pusa ng Arabo. Ayan. Ayan. Uy, wag ka matakot.
Eat well. Where's your friends?
Ayan.
Yeah, eat well. That is laham, chicken.
Mayroong ano dyan, mayroong laham, dihay. May laham ka tapos nag-chicken ka. Laham, dihay. Ah, sige, alis tayo kay nahiya daw siya.
Eat well.
Alis na kami kay nahiya daw siya. Tapos, ayan, oh. Tingnan ninyo ang ano, oh, ang kapaligiran dito.
Kaya
Dati yung wala pa ang ano, yung wala pa COVID.
Tara mo, tara mo, te.
Ang ingay-ingay ng ano dito.
Tapos babalikan pa yun niya.
Oh, naiya siya. Tinatawag niya pa yung mga kasamahan niya. May magandang pusa dito. Ang ganda-ganda ng balahibo. Pero iwan ko na saan na ba. Ayan, tingnan niyo ang ano. Ang lugar namin, tahimik na. Wala na masyadong sasakyan. Ayan, papasok na si Simple Masi sa bahay, oh. Papasok na kami. Ayan, dito na ako sa aking ano, longga. Ito ang aking kwarto, oh. Kwarto ko yan. Ayan. Ayan, marami, hindi na masyado marami ang sasakyan. Hindi tulad noon na wala pang COVID. Sobrang dami ng sasakyan. Ayan, dito ang aming village. Ayan. May lumabas pa, oh. Kasi last ngayon eh. Last day of ano, curfew. Last day of curfew. Kasi nag-curfew sila kasi Muharram. Last day ng Muharram yata ngayon. Ayan. Ito ang ano. Ayan oh, desierto yan oh. Malayo pa yung ano, mga kapit ano namin, kapit lugar. Yun doon. Ano, dito kasi sa ano, sa Kirawan, dito sa village namin. Kami lang din yata dito ang may mga ano, may village. Kasi doon sa left side, doon sa left side, sa right side, then sa dito sa front at sa back ay desierto. Parang nasa gitna kami ng desierto. Ayan. Kayon. Yan mga ilaw yun oh, sa ano, yung malayuan. Ano yan eh, kalsada yan. Doon kasi ang Aljaber, oh, malayo pa yan sa amin. Ayan. Tapos pa doon, ayan. Ayan, kaya dito na lang guys. Ayan.
Ayan ang palaruan doon ng kabilang bahay. Sa amin, hindi makikita ang palaruan namin kay dyan, oh. May ano yan eh, may bubong. Kasi dati ano yan siya ng garahe. Garahe o parking lot o parking area. Ayan, oh, may nag-walking. Asa na? Oh, kaso, siyempre marami ng apo ang matanda dito. Ang matandang hukluban. Gumawa siya ng ano, palaruan ng mga apo niya. Ayan, oh, may isa pa nag-walking-walking sa daan. Doon sa may ano, pedestrian, ano, hindi makikita. Ayan. Hindi siya makikita, maliit. Bakit naglakad-lakad siya, isa lang siya. Ayan. Dito kasi ang terrace. Ayan. Ang bintana na iyan, kwarto ng ama ko. Yung isang bintana doon, kwarto ng alaga ko. Ayan. Tapos dito, pressure tank ito. Yan, pressure tank yan. Hindi makikita. Kasi walang ilaw. Iyan, tubig pa rin yan. Yan, para, yung tubig na yan ay para yan kung sa tag-init, para hindi siya masyadong mainit. Tinatabunan siya ng ano, yan ganyan, para hindi masyadong mainit pag maligo ka. Ayan. So, guys, bye. Ayan.